Saan?
Ayan o, sa loob, ang dami. O, ayun, ayun.
O baka na.
Kumuha ka ng isang tangkay.
Bantaan.
Pare ko, madaling kuhanin ang tangkay.
Bibitinan ko, abutin mo.
Ito,
Wala bang uod dyan?
wala. Hindi to uudit kasi maasim.
Ay, hihilahin ko yung ibababa ko yung puno, abutin mo.
<laughs> Kailangan kong puno. Abutin.
Asan ba?
Dito. Ito kabila.
Abay, ang bigat pala nito. <laughs> Saan ba?
Ay, ang isa. Maryosep.
Mabigat!
Manghila ka ng kahit ano dyan.
Aba!
Hindi mo kaya luksuhin.
Hindi ko kaya luksuhin.
Arisano eh.
<laughs>
Ano? <laughs> Ito sana Maricoy, ang dami.
Ayun na lang, doon na lang tayo at bababa-baba. Ito ah.
Buhatin mo ako.
Ba ah!
<laughs>
Kala mo napakabagaan mo ah.
Ako na nga lang gagawa ng paraan. Ito kaya unda.
Wala ba itong uod talaga?
Wala na pala itong aking natira. Ito Maricoy. Ay, sus Mariosep at nag-video pa. <laughs>
Pag mapagalitan dito, hindi ba? Hindi.
Kung may patsa-patsa, huwag mo kuhanin.
Baka naman ang dami na.
Ayun, nasa loob, hindi ko abot eh.
Parang,
Pag alam mong patsi-patsi, huwag mo nang kunin.
anong patse?
Yung may makya. Ito oh. Ayun oh.
Oh.
Oh, mahal din. Sabi nga eh, mahal din ika to sa supermarket. Yan, mga iyan oh. Ano na yun, okay na yun.
Tatanggal na nga yung balat eh.
Kung hindi lang tayo, ako nagmamadali, aakitin ko yan. Bulok na.
Ito. Yung isang ayun.
Tama na yan. Dami na, hati pa tayo dyan.
Okay na.
Dami yan.
Hindi, meron ako sa bahay.
Okay na yan.
Mamaya lang, pwede ako kumuha yun. Siyempre, ayain ko ulit si Odi. Dahil siya mataas. Hindi tayo si Ken.
Nanguha, nag-ano po kami ng prutas.
Oh. Pero may isang kilo din ata to. Oh.
Nespulid, ang tawag? Nespuli?
Nice po eh. Ah.
Baka mo muna.
Kumuha tayo ng isa, ng tigalwa. At tigisa pala. Hugasan natin. Tikman mo.
Alam mo, gusto kong kainin patatini lang.
Kaya nga, ako rin.
Yun na lang ating orderin, madali-dali. Tigit-tigisa tayong patatini.
Pwede. Mainit?
Ang init na. <laughs> Nanguha ng prutas sa parko, sa park.
Ah, kayo mamaybay dito sa lilong.
Sabi ni Antonella, "Kwanto, Nina?" Sabi ko, tama, okay na yung 30, Anto. <laughs> Kaya naman. Ay, maghuhugas ng prutas.
Pagtalop ba kita?
At tinatalupan ba yan?
Siyempre naman.
Hindi ko alam.
Di na tayo sa lilong.
Wala bang tae ng aso dyan?
Wala. Di pag may naapakan ka, di meron.
Sus, Mariose.
<laughs> Hanggat wala ka naapakan, walang tayo ng aso. Pero pag may naapakan ka,
Dapat talaga may dala ng t-shirt. Ano? Pampalit.
sampalok.
Magdadala na nga ako kanina. Malay ko bang ako'y paglilinisan ng taparela?
Eh malay mo bang paglinisin ka ng taparela? Ano ba ang taparela sa atin?
Hindi ko alam. Wala naman sa atin ganun.
Wala ba? Meron.
Meron ba?
Mm-hmm.
Wala akong nakikita eh. Doon na tayo magdaan ah.
Ah.
Nahatsing na ako. Sarap ba talaga yun?
Ganun ang kagat mo. Oo.
Hindi ba kakainin lahat? Grazie.
Bay, huwag mo kainin ng buto. May buto yan.
Kaya nga, ibig sabihin kakainin ng lahat. May papa.
Ha?
May papa. <laughs>
Bata naman. Baka tayo maano dyan.
Madultery. Diyan ka na lumabas.
Madiman.
Ay, ganun din naman.
Kainit eh.
Hmm?
Ah, ano, masarap.
Maasim na masarap. Hmm.
Oh.
Nagkalaglag na yung buto.
Ang asim na matamis, ano? Yung hambutong ayan ang iniipon ko.
Ah.
Uuwi ko sa Pilipinas.
Ngayon lang ako nakakain nun.
Eh?
Oo. Sarap pala yun.
May tinda sa ano yung mahal? Supermarket?
Hindi ko natawagan si Ate Peng. Wala naman yung trabaho, baka naandyan lang kay Mauring.
Sarap, diba? Sarap, diba?
Sarap. Masarap. Matamis na matamis na maasim-asim.
Vitamin C. Na maasim. Kaano kasi yan ng, parang kaano din kasi ng ano yan. Albikoka, kaya lang albikoka hindi maasim. Hindi ko type.
Sabi ko sa'yo kay Mauring na kotse yung kanina eh. Tatawagan mo ba?
Ano pa? Nahanap ko pa pangalan. Sarap. Labo na naman yan.
Pag nag 8 minutes, okay lang. Nag-against the light kasi, oh, ayun, oh. Natanggal tuloy ang lipstick ko dun pagkain ng
Ah. Tipen, where ka? Nasaan ka daw? Ah, nasa bar na pala siya.
<laughs> Kasi patatinig kakainin natin eh.
Andiyan ka na pala. Tara daw kumain ng patatini. Ayaw ba?
Ha?
Sige daw.
O, dyan na lang.
Tatlong patatini. Kapapalit na ako.